NASA nakakita ng tubig sa Mars, posibleng may alien bacteria. Sumabog ang isang mainit na diskusyon sa internet matapos sabihin ng NASA na nakakita sila ng tubig sa Mars. No, hindi po yelo, kundi tubig mismo. Sabay dito ay mga balita na posibleng may mga alien bacteria sa tubig ng Mars at mga Martians. Bukod sa mga jokes sa Twitter, kami dito ay nagtataka kung sinong beverage company ay mangunguna sa pagsasamantala sa tubig ng Mars. Kung sila ay hindi mauunahan ng kung sino man nag-volunteer na mapadala sa pulang planeta. Sabi ng NASA ay sila ay mag-iingat para hindi nila malapitan masyado ang tubig dahil baka ito daw ay madumihan natin at malagyan ng mga bacteria galing sa Earth. Naman, kailan naman nanira tayo mga tao? Ay, oo nga pala. Pero ang NASA ay binibigyan lang ng napakaunting budget ng US. Ay good luck na lang kung paano magkaroon ng sapat na pera para magsagawa ang marami pang misyon sa Mars. At kung makakita tayo ng ibang nilalang doon, sila ay magalang nating tatanungin.